Hello, magandang uh, araw po muli dito sa Master B Channel. So meron tayong uh, bagong tutorial about naman ito sa A I. Pero hindi po ako ang mag-tutorial, uh, ang magbibigay po ng tutorial ang ating uh, kaibigan na si Walter. Ayan. Isa sa mga kasamahan natin dito sa Blind Techno. So pakinggan na po natin si uh, Walter. So uh, pasok, brother.
Yun, ah, isang magandang gabi, araw, o kung anumang oras nyo ito mapapakinggan, ano, at uh, syempre nagpapasalamat tayo sa nag-iisang Master B, no, para sa pagbibigay ng daan. Yan. <laughs> Gano'n bang laking daan binibigay mo, Master B, ah? <laughs> Di, yun. Sa pagbibigay ng daan para maituro natin to, no? Kasi marami na daw kasi nagtatanong, no, kung paano pakantahin ng A I. So, ngayong araw na ito o ngayong oras na ito, yun ang ating tatalakayin, no? Ang uh, paggawa ng o pagpapakanta sa A I. No, kasi marami nang nakikurious eh. Ay, paano ba pakantahin si April Boy ng uh, uh, Thinking Out Loud, mga ganon, no? So, ngayong oras na ito, ituturo ko na kung paano. Ito na. So, ang una natin gagawin, syempre, paparinig ko muna sa inyo yung N V D A ko.
Walterine server slash Doctor Smith's office team talk V five point one four window channel list preview medical bay zero level one.
Yan. Yan ang N V D A ko, no? So, so, ang gagawin natin,
Desktop list this P C eight of twenty-eight. D D J Walter Chrome twenty-seven of twenty-eight.
yan.
Google document link mail opens a new tab search combo box collapsed has autocomplete multi-line editable search.
Yan. Sa mga magtatanong pala, no, kung paano ito gawin o kung saan siya gagawin, website po ito. No, ang pangalan ng website is beta dot cover dot A I. So sa mga hindi po makakasunod, ilalagay na lang po namin yung link sa description ng video. So ito.
Toolbar address and search bar edit has autocomplete selected H T T P S covers dot i beta dot covers dot i location from history beta dot covers dot i selected beta dot covers dot i unselected covers dot i document button covers dot i.
Yan. So ngayon, andito na tayo sa loob ng beta dot cover dot A I. Ito ang pwedeng magawa, sabi niya, oh.
Menu. Create your A I cover song.
Create your A I cover song. So, ang gagawin natin dito,
Choose or upload a song.
choose or upload a song, sabi niya, di ba? So, Ito, siselect muna tayo ng voice.
Select a voice.
Marami ditong pagpipilian, no? Ah, ilan lang dyan sila.
Willie Rev A I fake flag Philippines.
Yan, no? Si Willie, Vic Sotto, Bongbong, Bongbong Marcos, Don Chan,
Sub Vic Sotto A I fake. Sub Pom Pom Marcos A I fake flag Philippines. Sub Don Chan A I fake oncoming automobile. Sub Michael Yatsaya A I fake. Sub April Boy Regino A I fake.
April Boy Regino, Jessica Soho, Super Mario.
Sub Jessica Soho A I fake. Sub Mario, Super Mario sixty-four A I fake video game. Sub Cristiano Ronaldo A I soccer ball flag Portugal fake. Sub Jigglypuff A I fake growing art.
Basta yan, marami dito, no? Kalkalin nyo na lang kung sino yung ano, kung sino yung gusto nyong ano, kung gusto, kung sino yung gusto nyong gamitin na A I para sa pagpapalit ng, basta dito.
Sub Chris Sub Mayor submitted by D Jess submitted by Taruka four April submitted by approximately April Boy Regino A I fake.
Ang gagamitin natin ngayon, eto, si April Boy Regino. Yan ang ating mapipili. So babalik tayo. Babalik tayo dito sa control, control home yan.
Button covers dot I.
At pagpasensya nyo na medyo maingay, ano. Yan, uh, control home tayo para makabalik dito sa una.
Menu you does create your A I cover song. Choose or upload a song.
So ngayon mag-upload na tayo ng kanta na kakantahin ni April Boy. So ayan.
Upload your file. M P three W A V M P three W A V M four M.
Yan, upload natin.
Open dialog file name file name combo box collapsed edit blank file open can't up address search name split search command module two tree view level two back items view list ah Basta Gusto Kita items view list Walter ten of eleven Squid Game seven of eleven.
Sa mga naka-P C, masusundan nyo to, no, kung ano yung ginagawa ko. Yun, kung may way para mabalik ito sa cellphone, kasi dati pwede ito sa cellphone at uh, ngayon kasi hindi na. Si Master B sana ang gagawa ng video na to, kaya lang ano, hindi siya ano, hindi niya na magamit sa cellphone, kaya ako ang nautusan niya. Pero dati gantong-ganto rin yung pag ano niya sa cellphone, no. So ano, andito yung papakanta natin kay April Boy.
Items view list three three D objects one downloads four of nine.
Andito.
Items view list so twenty million two hundred today five expect twenty accessible YouTube downloader two of seventy-six.
Ito.
Items view list O O Kalugiran Dakabay select
Andito siya. Ito. Audio Kaluguranda ka. Yan. Enter lang natin.
O M P three W A V M four M P four covers dot I Google Chrome D J Walter unavailable covers dot I document create your A I cover song. Uploading April Boy Regino A I fake O O Kalugiran Dakabay Aramuna with lyrics dot M P three.
Yan. Yan. Nandyan na. Na-upload na.
April Boy Regino A I enter your email edit.
Enter your email daw.
Enter your email edit blank. Blank A blank blank A K A blank blank.
So, yun. Ah, mag-enter muna ako ng email ko rito, no. Sandali lamang.
Walterine server slash Walt.
Ta, hindi ko pwedeng
Select synthesize audio output device S speakers U S B P N T sound device.
tatanggalin ko lang sandali. Para ano. <laughs> Yan, habang ine-enter ko yung email ko, no. Eh, paki-subscribe na lang din ano ang uh, YouTube ng ating Master B, no, para para naman ano, para ma-notify kayo sa mga bagong ituturo ni ni Master B.
At, uh, ayun, nalagay ko na. So,
Walterine server slash Doctor Smith's office team talk text message transmission level one.
ayun nga, kagaya ng sinabi ko, ah, paki-subscribe na lang din si Master B para sa mga bagong content na ituturo niya pa, screen reader o kung ano man. Request lang kayo sa kanya, basta kaya niyang ituro, eh, ituturo naman yan ni Master B, no? At kung hindi, maaari naman pakiusapan niya ulit ako, no, para ituro ko sa inyo pag pang-computer ang hinahanap nyo. So, tuloy na tayo, no? Nailagay ko na yung email ko.
Covers dot covers dot I Google Chrome D J Walter covers dot I document April oh oh Kalugiran create your A I cover oh oh April enter your email edit and check by checking this box you confirm that this is your song checkbox not checked.
Basta dito, basta dito, yung enter your email, yung katabi niyan, checkan nyo to. Yan.
Checked checked.
O yan, no?
Enter your email edit and val checkbox checked.
O yan. Yung enter your email, pag nag-down arrow kayo, yan. Yan ang lalabas.
By checking this box you confirm notify you with updates button let's go.
Ilelets. Siyempre, tapos na lahat, no, na nailagay ko na yung email ko, nailagay ko na yung model, nailagay ko na yung kanta. Yun. I-ano na natin, i-convert na natin siya.
Unavailable.
Yan. So, ayan naman nakalagay dito, no, kung ilang minuto ang converting. Yan, no.
Link made logo link got no for button check your email in five minutes p S. Don't forget to check spam button make a new one. Check waiting for vocals.
Yan, waiting for vocal na. Ibig sabihin, kinukuha niya yung ano, kinukuha niya yung vocal ng original na kumunta, palipat doon kay April Boy, no. Ah, ini-extract niya muna. Yung parang, kumbaga, 'di ba, kung maiisip, kung ano, kung iisipin nyo, napakahirap gawin, ano, pero dahil sa mga algorithm na, na nasasabi ngayon sa internet, eh madali na siyang gawin. So, ito na yung nangyayari sa kanya.
Menu.
Ina-update naman kayo nito, basta ida-down arrow nyo lang pag sa P C. Up arrow, down arrow, uh, up arrow, down arrow nyo lang. Ayan, oh.
Finding best section.
Yan, finding best section na daw. Ibig sabihin naman ito, naghahanap siya ng ano, yung itinotono niya na yung kanta na ano, kasi nakuha niya na yung vocal ni April Boy, nailipat niya na. Ngayon, eh, inahanapin niya ng section kung saan mas magandang ilagay yung vocal na yun. It, kumbaga sa gitara, eh, itinotono na niya yung ano, yung kanta. So, ano na nangyayari?
Menu converting vocals.
Kaya converting na daw yung vocal. Ito yung matagal eh. Kasi, ano, uh, kino-convert niya na papunta ron sa kanta. Yung parang itinatawid niya na doon sa minus one yung kanta ni April Boy. Yan, imagine niyo nung kakanta si April Boy ng uh, Audio Kaluguran Da Ka, no? Ayan, no, medyo matagal to. Siguro talaga kung ano, five minutes talaga yung ano niya, yung duration ng paghihintay. Pero yun, kung hindi kayo sigurado kung ano yung dapat nyo ipakanta, eh, wag nyong gawin kasi matagal talagang maghintay, no? Pero kung tingin nyo babagay yung kanta na yon dun sa model na napili nyo, ituloy nyo.
Menu, mixing the background and vocals.
Ayan, na mixing na. Malapit na siyang matapos. Minimix na lang. At uh, maririnig na natin yung pinaka, pinakanta ko, no? Yan, medyo ano to, medyo.
Gagawin ko.
Yan na.
Ocho kaluguran da ka, kaluguran sobra-sobra, kasadaring mata, mandulan da pa. Lawanda kang gating mataya ko, uling di kang lulugod ka ko. Lawanda ka ocho, hanggang mating tabaw daw. Kapag hinaan ay laya.
Yan, kung napapansin nyo, ba't, ba't nandun na kagad? Kasi yan ay preview pa lang nung full song na ginawa nyo. Eh, paano ko naman kukunin yung full song? Diba?
Audio time scrubber slider total time zero forty-five elapsed time zero forty-five.
So, oh, si forty-five seconds lang pala siya. So, ngayon, ipupull natin.
Button mute.
Dito, hanapin nyo lang tong,
Menu button sub menu show more button low. Button on of button I. April Boy Regino A made on covers dot I. Button new cover. Button download.
hanapin nyo lang tong download.
Blank.
Pero hindi nyo pa siya da-download, ha? Hindi pa yan magda-download. So, hanapin nyo tong,
Button dot button cop button dot button button download button icon button get video. Button download button icon button full song.
yeah, full song. Ito, full song. O, ito.
Button button new cover download button.
Yan. So, magko-convert na naman yan ulit. So, maghintay na naman kayo ng
Link make logo. Link got no saw for personal and parody button make a new one. Check your email in five minutes converting vocals. Check your email in five minutes P S.
five minutes daw.
Don't forget to check spam.
Pero sana wag na umabot. Kaya nga kung napapansin nyo, kung <clears throat> kanina, kaya nga sinasabi ko na kung hindi kayo sigurado dun sa ipapakanta nyo o feeling nyo hindi bagay, huwag nyo na ituloy kasi ano, sayang lang yung oras ng pagpapakanta kasi kung hindi naman tugma, pero mo papakantahin mo ng ano si Taylor Swift, papakantahin mo ba siya ng uh, Babalik by Moira? Hindi tugma yun, di ba? So dapat kung magko-convert kayo ng kanta, palipat dun sa halimbawa yung boses ni Taylor Swift, eh, ayan, uh, pwede sa kanya yung Perfect ni Ed Sheeran, yung mga ganon. Basta yung mga imposibleng gawin, lalo yung mga Tagalog, mahirap tsambahan yan na pupwede sa kanila, no? Kagaya ni Taylor Swift, hindi mo siya pwedeng pakantahin ng Babalik ni Moira kasi papalpak yan, kasi yung boses ni Moira ay panglasing, sabi nga ng iba, <laughs> no? So yun, ano nang nangyayari?
Button make a new one. Check your email in five minutes. P button unavailable mute.
Ayan na.
Tinlagan mo ko mahal ka, at bakit nagkahiwalay? Sa puso ko'y di matanggap, pagkat di mahal kita. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin.
Menu button sub menu button mute. Audio time scrubbers button pause. Play button.
So yun, ganun lang siya nung ngayon, paano ba, paano ko ba siya i-download? Eh, eh nandyan na.
Audio time scrubbers button mute. Menu button sub menu show more media controls.
Ngayon, da-download niya, da-download natin show more media control.
Blank. April Boyargino A I fake cover. Made on covers. Dot button new cover. Made April menu. Out of menu menu button sub menu show more media control button mute. Audio time scrubber slider button menu button sub menu show more media controls. Show more media control menu button sub menu menu. Out of menu April Boyargino A I menu. Out of menu menu button sub menu show more media control.
Saan nga ba yun?
Show menu button sub menu button mute. Menu button sub menu show show more media menu button sub menu show more media controls. Show more media menu button sub menu show more button mute. Menu menu.
Ang dami kasi.
Show playback speed menu two. Download media one of two.
Ayun, download media ito. Di, ang mangyayari, ganito pala siya, di ba?
Show more media control.
Ah,
Button mute. Menu button sub menu show more media controls.
yan, show more media control, enter lang natin.
Blank. April Boyargino A I made on April menu.
Tas menu.
Show playback speed menu two of download media one of two.
Ayan, download media. So, ida-download lang natin siya.
Show more media controls menu button sub menu more options.
So, ayan na. Titignan natin kung na-download ba siya.
Desktop list D J Walter Chrome twenty-two Stoops twenty-eight Team Talk five forty this P C eight of twenty-eight.
Titignan natin dito sa this P C.
This P C window items view D D D downloads four of nine.
Yan, dito sa download ko.
Downloads items I twenty million two hundred thirty thousand eight hundred thirty accessible YouTube download voice three of seventy-six photos four of seventy-six voice three of seventy-six.
Saan nga ba nun? Saan siya mapupunta?
Walterine internet download file info download download complete dialog download complete downloaded four point four one M B four, down covers dot Walterine servers internet download mat download complete Do downloads window items view list today group quick file tab drop down button grid sub menu open new quick access toolbar toolbar new focus ribbon min help but file tab quick access new folder button customize quick access ribbon tabs tab minimize the ribbon button show the ribbon so that it is desktop list this P C eight of twenty this P C window items view list folders grouping X D D D downloads four of nine
Ay, ito pala. Kasi, ay, wag nyo nang, oy. Teka, teka, teka. So, wag nyo nang iintindihan yun, no, kung, kasi ako meron akong I-, I D M download manager. Pero kahit wala naman yun, madadownload nyo yan. Pero, ginagamit ko lang yan sa mga ibang purpose. Eh, kaso, na-detect niya na may dinownload ako. Kaya doon siya nag-download. Pero, pag wala naman kayong ganyan, sa Google Chrome, magda-download naman yan. So, ito siya.
downloads items view I twenty million two hundred music two of seven accessible YouTube music two of seven music items view list selected.
Ito na siya. Dito na siya. O, ito yung dinownload natin.
Foobar two thousand V two point oh output Foobar two thousand dialog.
Yan, oh.
Ka, ay kita. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin.
So, yun. Sana nasundan nyo, no? Ah, ulitin ko yung mga step. Una, ah, syempre search nyo lang. Basta nandyan, ilalagay na lang namin yung link dyan sa description. At, ah, pagpasok nyo dun, ah, sundan nyo lang itong ginawa ko na ito at, ah, magagawa nyo yan ng matiwasay sa computer. At sana matuklasan nyo din kung paano siya maaayos ulit sa mobile. Kasi dati na-access naman talaga siya sa mobile. Yun, thank you.
Music music covers dot I April Walterine servers Walterine
At, ah, paki-like, share, subscribe na lang ng channel ni Master B. You know.
Wave M P three format space not can't stop button.